Naniniwala ang mag-asawang Cruz at Lovelia Maguad na unti-unti lang maghihilom ang sugat sa kanilang mga puso kung maaamendyahan ang Juvenile Justice Law. Isaan nila ang batas sa labis nagbigay sa kanila ng pasakit at hirap maliban pa sa pangungulila nila sa kanilang mga anak. Masasabi kasi nilang mas pabor ang batas sa mga sospek kung saan protektado ang mga ito ng mga social workers habang sila naman ay tila naghahabol din ng proteksyon. Maging ang taga D O J, D S W D at Commission on Human Rights o C H R ay aminadong awakening ang kaso ng magkapatid na Maguad na pinaslang ng kapwa nila minor de edad. Apila nila na dapat makulong sa regular na kulungan ang kinupkup nilang sospek na babae at kasabwat nitong sakristan at saka lang nila makakamit ang maximum justice. Hinamon ni Missus Maguad ang may akda ng nasabing batas at nagbabalik na senador na si Senator Kiko Pangilinan na handa na silang kumuha ng inalok nitong competent na abogado para maimbestigahan kung ano ang mali sa nasabing batas at mabago nila ito para wala nang sumunod sa kapalaran nina Boyboy at Gwen Maguad.
If uh, nakikinig naman ho si Senator Kiko Pangilinan at saka oh, yun pa rin po ang aking hiling. This time, gusto ko na ho maging totoo. We still wanted to grab the opportunity of having a private firm to help us in our case.
Luigi Alan Totor, N D B C, Bida Balita.